Sus, grabe eh.
Picture.
Good morning, what's up madlang people? So naririto tayo ngayon sa Fremantle Show. Surely is real! Woo!
Sana all.
Grabe, ito si ito ata yung ano, saan ba yung simbahan na sinasabi na ano, parang nag-live si Ann Curtis nung nakaraan lang, nakaraang araw. Grabe, ganda talaga dito. Yan oh. Wow. Napakaganda ng Fremantle, kabayan. Grabe, ang ganda. Wow. What a nice place. Shit.
Nawa, discount, discount oh. Buy one.
Ganda.
Kimis. Unya, so dia punta dia unya.
Oh, yeah, yeah, yeah. Sige, sure, sure, sure. So, ang ganda sa mata, oh. Kasi, ibang-iba naman yung ambience, no? Iba yung ambient. Kaya napakaganda tingnan. Wow. Lah! Meron akong nakita. Sus, napakaganda. Wow! Part! Magkano bili mo dyan, Part? Sus, grabe eh.
Picture.
Mga kasamahan natin, oh, hindi na pinalampas yung picture taking, ano. So, halos bawat iskina na lang siguro kumuha sila ng picture. Ganda itong boutique na to, ano. So, napasukan natin itong boutique na to. Hanap tayo ngayon ng ref magnet. So, yan yung pasalubong natin kay Commander. Ref magnet, ref magnet. Alright. Ang dami. Pera lang talaga ang kulang. Oh, this one. Ay. Magnetic? No. Ref magnet, where are you? Huh? Saan ka ba nagtatago? Oh, narito. <laughs> Narito yung mga ref magnet. So, ayun na nga, uh, nakapili na ako, ano. So, I think mas maganda ito. No? Good for eight dollars. Almost eight dollars. I think mas maganda na to. So, yun ito natin piliin, ano. Okay. Oh, yun, no? Alin, sir? Wow. Very nice. Oh, ang ganda nga niyan, sir, ah. So, sa akin, ang purpose ko lang ito, no? Ref magnet. Ang ganda. Ang daming, ano, mga souvenir dito na pwedeng mapagpilian. Ayan, ah. Sabi, sa totoo lang, hindi pa ako makapili hanggang ngayon kasi na maraming maganda sa paningin ko. Grabe, tulad nito. May ref magnet ka na, may pambukas ka pa sa mga cans.